Nakaabang pa rin ang pulisya sa mga posibleng bibisita ngayong araw kina Senador Bong Revilla Junior at Senador Jinggoy Estrada sa P N P Custodial Center sa Camp Crame. Ikinakasa na rin ng P N P ang security preparations para sa arraignment kay Estrada sa Lunes. May ulat on the spot si Jay Sabale. Jay!
June, patuloy ang pagbabantay natin dito sa labas ng Custodial Center sa Camp Crame, kaugnay pa rin sa dalawang senador na arestado dahil umano sa pagkakasangkot sa P D A F scam. Narito ang report. Mapayapang Sabado ang inaasahan ng P N P kaugnay sa mga high-profile detainees na sina Senador Bong Revilla Junior at Jinggoy Estrada. Bagaman ang official visiting days ay Thursday at Sunday, pinapayagan naman makabisita anumang oras ang kanilang legal counsel, spiritual advisors at doktor. Ang kanilang immediate family naman ay papayagang bumisita anumang oras basta nakapagpaalam sila ng maaga. Ito raw ay para maihanda ang security kung sila ay bibisita. Handang-handa na rin daw ang pulisya sa magaganap na arraignment kay Senador Jinggoy Estrada sa Lunes, Hunyo thirty. Halos pareho lang din daw ang magiging procedure nila tulad noong Huwebes nang basahan ng sakdal si Senador Revilla at ang legislative officer niyang si Attorney Richard Cambe. Pero asahan na rin daw nila ang mas mahigpit na pagpapatupad ng seguridad sa Sandiganbayan.
So, yun lang. Yun ang kinikinita naming uh, mga activities, siguro konting pagdalaw sa mga direct members of the family and of course yung abogado, doktor, and spiritual advisor. Susundin lang natin basically yung security template na isinagawa with minor changes siyempre para hindi naman ma, uh, masunog kung ma-identify nung whoever has uh, of course a threat uh, doon. Yung aming uh, kinuturing ng mga threats to this uh, operations ay hindi rin makasagawa ng countermeasures.
Hanggang sa oras na ito ay nag-aabang pa rin tayo sa mga bibisita kina Senador Bong Revilla at uh, Senador Jinggoy Estrada. June?
Uh, Jay, kahit yung uh, mga legal team nila ay uh, hindi pa bumibisita kasi kung uh, kamag-anak ang pag-uusapan, ang uh, araw ng dalaw nila ay bukas pa, Sunday.
Tama yun na, uh, June, no? Wala pa rin uh, bumibisita na legal counsel or anything. Pero doon naman sa sinasabi natin uh, kapamilya, pwede naman daw bumisita yung mga immediate family. Ibig sabihin yung nanay, tatay at anak. June?
Okay, maraming salamat, Jay Sabale.